Uh, welcome to our Christmas message this year. At I hope po kayo po ay uh, guided ng Banal na Espiritu and out of busyness at maraming activities, you are guided and filled by the Holy Spirit. Ako po ay very excited to share our message this year. At ang teksto ko po ngayon ay makikita sa Luke chapter two verse eight to fourteen. At ang mensahe na aking gustong i-share sa inyo is ang magandang balita ng dakilang kasiyahan or the good news of great joy. No, ito po ay istorya ng mga shepherd sa kanilang ordinaryong pagtatrabaho at pagpapastol ay sila ay hinirang at pinili ng Diyos sa pamagitan ng messenger ng mga anghel upang sila ay makakilala at makita ang tagapagligtas. At mula doon, nung makita nila ang tagapagligtas, sila ay namangha, sila ay yumukod at sumamba. At hindi po sila nanatiling nanahimik, kundi ipinakalat nila ito dahil sa kanilang kaligayahan. Ganon din po tayo. Pag tayo po ay nakatanggap ng isang magandang balita, di ba, in, pinapahayag natin at hindi tayo nananahimik. Nawa sa mensaheng ito na ating mapapakinggan, dahil sa kaligayahan ng Ebanghelyo na ating tinanggap na si Jesus, ang Kristo, tayo po ay maibahagi natin ang napakasayang balita patungkol kay Kristo. At dahil ito po ay Christmas message, gusto ko pong i-focus kung ano ba ang meaning at purpose ng Pasko. What is Christmas? Maaaring po ito ay uh, ritual or special holiday para sa ating mga Pilipino. Ngunit ano nga ba ang pinagmulan ng Christmas? Ang salitang Christmas po ay mula sa Old English na word na Cristes Mass, or ang ibig sabihin is Christ worship. So makikita natin na ang Kapaskuhan po ay hindi patungkol kay Santa Claus, hindi po patungkol sa mga magagarang damit, mga regalo, mga kumukutitap na mga palamuti at a thirteenth month pay or mga kasiyahan, mga reunion, kundi ang sentro po ng tunay na Pasko ay ang pagsamba kay Jesus. Kaya siya tinawag na Christmas.
or worship in Christ Jesus. Ang tunay na bida at karakter o main character ng Kapaskuhan ay si Jesus. Dapat natin siyang sambahin. Bilang mga anak ng Diyos, ang Pasko dapat ay araw-araw, hindi lamang tuwing twenty-four ng gabi, twenty-five, kundi araw-araw natin siyang maranasan dahil sa kaligtasan na ating tinanggap. Ito ang pinaka mabuti o pinakamagandang balita na ating tinanggap sa ating buhay. Pinagpapala ko po kayo na sa araw-araw maranasan natin ang tunay na diwa ng Pasko. Araw-araw, dapat natin siyang bigyan ng kapurihan, bigyan natin siya ng kataas-taasang pagsamba, magpakailanman. Amen? Bago pa man ang mabuting balita ng kaligtasan, sinasabi ng Biblia na meron pong isang masamang balita, no? Na tayo ay natanggap ang masamang balita na ito ang pinakapangunahing problema ng tao. Ito po ay ang insidente ng Genesis chapter three na ang tao ay nahiwalay sa Diyos. Isa pong napakalungkot na pangyayari kung saan na ang tao ay dapat masaya kasama ang Diyos, ngunit dahil sa kasalanan at dahil sa kawalan ng pananalig ng unang tao at natukso ng dyablo, tayo nga ay nahiwalay sa Diyos. At mula roon, tayo ay napasailalim na sa kapangyarihan ng masamang dyablo. Ito po ang tunay na masamang balita. Ang katayuan at ang ating espiritual na buhay ay napasailalim sa sumpa ng kasalanan at dahilan dito, ang kamatayan ang kabayaran nito. Hindi lamang po yun, kundi ang impyerno ang ating kahantungan. Ito po ay sumpa na nakatadhana sa bawat isa sa atin, sa ayaw man natin o sa gusto. Matanda man o bata, mayaman man o mahirap, ang impyerno ang kahantungan ng mga taong makasalanan. Ngunit, ikaw ay napawalang sala. Ito po ang mabuting balita, na ikaw ay iniligtas ng Panginoon mula sa kahantungan ng impyerno, ikaw ay napawalang sala sa kasalanan at dinala sa buhay na walang hanggan doon sa pangako ng kalangitan. Hindi po ba napakagandang balita?
Hindi ba dapat tayo tatalon? Naalala ko po sa palabas sa T V yung isang Pinay na hinatulan ng kamatayan doon sa Indonesia dahil sa drugs. Ngunit nakatanggap sila ng isang balita na siya ay lilipat na dito sa Pilipinas after mahigit seventeen or fifteen years. Ngunit hindi pa rin siya malaya. Ngunit tayo ay pinalaya na ng Panginoon sa ating mga kasalanan. Pinalaya niya tayo sa pagkagapos mula sa masamang kaaway na si Satanas. At higit sa lahat, sa destiny ng impyerno. Tayo ay nabubuhay sa isang mundo na puno ng kalungkutan at puno ng problema sapagkat ito ay pinamumunuan ng masamang hari na si Satanas. At ang mga problemang ito ay kakambal na ng buhay natin at maaari nating maipasa hindi lamang sa ating anak, kundi sa mga susunod na salinlahi. Kaya wala pong katapusan ang problemang ito. Ngunit number two, ang magandang balita ng dakilang kagalakan. Kayo nga ba ay masaya dahil kay Hesu-Kristo? Kayo nga ba ay may tunay na kagalakan sapagkat kayo ay naging anak ng Diyos? Ito po ang tunay na Pasko. Ang Pasko ay pinangako ng Diyos sa tao upang tayo ay makatanggap ng good news, upang ang lahat ng ating kalungkutan, luha, pighati ay mapawi at mapalitan ng kapayapaan at tunay na kasiyahan. Ayon po sa Genesis chapter three verse fifteen, nang ang tao ay nagkasala, agad-agad nangako ang Diyos na ang binhi ng babae ang siyang dudurog sa ulo ng ahas. Ito ang unang propesiya ng unang Pasko. Ito ang unang, unang tipan o promise ng Panginoon na siya ay magpapadala ng tagapagligtas sa pamagitan ng babae. Ayon sa Exodus chapter three verse eighteen, na ang misteryo ng dugo ng tupa ang siyang naging sakripisyo upang maging kabayaran, upang maging kaligtasan ng mga Israel mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Si Jesus po ay ipinangako at pinako upang maging sakripisyo para sa kabayaran ng lahat ng mga hinirang o pinili ng Diyos upang iligtas. Ito po ang ating katayuan. Kaya meron tayong rason para mag-celebrate ng Pasko, hindi lamang tuwing December, but araw-araw. Ayon po sa Isaiah seven fourteen, the virgin will be with child and give birth to a son, and he will call him Emmanuel. Ito ang pangalang ipinagbinigay ng Diyos kay Maria na ipinangalan kay Jesus upang kumilala na ang Diyos ay dumating upang iligtas tayo. He is Emmanuel. Siya ay kasama natin. Ang tagapagligtas ay dumating na. Hindi nga ba ito isang dakilang balita, mabuting balita para sa ating naghihintay? Matthew sixteen sixteen, si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Ito ang kumpisal ni Pedro nung si Jesus ay nagtanong kung sino siya. Ngunit si Jesus ay sinabi kay Pedro, ikaw ang pinagpala sa lahat, Pedro, sapagkat ito ay inahayag sa iyo ng banal na Espiritu at hindi ang tao. Araw-araw, dapat nating ikumpisal, Jesus is the Christ. Lord, ikaw ang solusyon sa lahat ng aking problema. Ikaw ang aking Kristo, ang aking tagapagligtas. Luke chapter two verse eight to fourteen, si Jesus ang tunay na Pasko na dapat nating maranasan. Siya ang pinakamagandang balita, pinakamabuting balita na dapat nating narinig at matanggap. Hindi ang balita na nakapasa ka sa board exam, hindi isang balita na ikaw ay yumaman at nanalo. Mas higit itong pinakamagandang balita sapagkat ito ay may kinalaman sa ating kinabukasan, sa ating pagkatapos ng buhay natin dito sa mundo. I bless you in the name of Jesus, brothers and sisters, that you may enjoy true meaning of Christmas. Si Jesus ang tunay na star ng Pasko, sabi nga nila. Number three, araw-araw ay Pasko para sa mga anak ng Diyos. Amen? Kaya sabi naman ng mga anghel sa mga shepherd, huwag kayong matakot. Maaring meron tayong marinig na mga balita na nakakatakot. Maaring sa mga susunod na mga araw, panahon ay nakakarinig tayo ng mga hindi natin gustong mga salita. Ngunit ang pangako ng Diyos ayon sa kanyang mensahe na huwag kayong matakot sapagkat Sa araw-araw, sa ordinaryo nating buhay, meron tayong Kristo na siyang pinapanaligan, pinaniniwalaan. Amen? Siya ang ating Panginoon sa araw-araw. Kaya naman, mga kapatid, ano man ang iyong nararanasan ngayon, nawa huwag kang magkaroon ng takot. Mapawi nawa ang iyong kalungkutan, mga pangamba sa pag-aaral, pangamba sa kinabukasan, sa, sa iyong pamilya, sapagkat ang Diyos ay na sa atin na. Siya ang Kristo. Verse eleven to twelve, sa pamagitan ng paggabay ng salita ng Diyos, nagbigay ang mga anghel ng instruction sa mga shepherd. Sa pamagitan ng star, makikita ninyo ang tagapagligtas. Gayon din sa ating buhay, kinakailangan po na dapat tayo gabayan ng salita. Kailangan tayong manalangin upang hindi tayo magabayan ng mga tao sa kanilang mga salita. Hindi tayo magabayan ng karunungan ng sanlibutan, kundi tayo ay mapatnubayan ng ilaw ng salita ng Diyos na siyang magbibigay ng liwanag sa atin sa mundo ng kadilimang ito. Ang mga anghel ay patuloy na magproprotect sa kanyang mga, sa mga anak ng Diyos. Ito ang promise ng Panginoon sa Hebrews one fourteen. At sa huli, verse thirteen to fourteen, ang papuri sa Diyos sa kaitaasan. Ang miyembro ng ating simbahan, nakita ko doon sa W A O, na patuloy silang nagpupuri. And I'm very happy to hear that. Why? Ang Diyos ay nalulugod sa ating mga papuri. Sa anumang sitwasyon at panahon, awitan natin siya. Purihin natin siya. Kung ang mga bata ay nagbibigay ng papuri, tulungan natin silang mag-, magpuri sa buhay na Diyos. Dahil ito ang gusto ng Diyos. Ito ang rason kung bakit niya tayo nilikha. Kahit pa sa gitna ng pagsubok at mga problema, nais ng Diyos na siya'y parangalan sa lahat ng kanyang ginawa, lahat ng kanyang gawa na mabuti para sa atin. Siya ang Diyos noon, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Jose, ang Diyos ni David, ang Diyos nila Pablo, at ang Diyos natin ngayon, at ang Diyos magpakailanman, ang Diyos ng ating mga anak, ang Diyos ng susunod na salinlahi ng ating mga miyembro. Bilang konklusyon, ang mga uh, shepherd, nung makilala nila at makita ang tagapagligtas, sila'y yumuhod at nagsamba sa Diyos. Nawa sa ating pag-iisa, bago tayo matulog sa gabi, Lumuhod tayo at magbigay ng kapurihan sa Diyos. Ito ang ibig sabihin ng Christmas o Christ worship. Magkaroon ka ng panahon para sa pananalangin. Panahon ng pagsamba at pagtingin kay Kristo. Ang kapanganakan ng Hesus ay hindi isang aksidente lamang. Hindi ito isang event once a year. Ito ay isang perpektong plano ng Diyos sa history ng sanlibutan. Tulad ng mga ordinaryong tao tulad ni Maria, ni Jose, at ng mga pastol. Tayo rin ay pwedeng magamit ng Panginoon para magbigay ng kaluwalhatian para sa kanyang gawain sa araw-araw. Ibalita natin ang mabuting balita ng Ebanghelyo. Ipakalat natin sa ating mga kapatid, kakilala, kapitbahay, na siya ang Kristo. Isa pong maligayang Pasko sa lahat ng ating miyembro na nakikinig ng mensaheng ito. Nawa kayo po ay makatanggap ng tunay na kagalakan, may pera man o wala, may natanggap mang regalo o wala, ikaw ay masaya sapagkat ikaw ay may Kristo. Sapagkat ikaw ay may kapayapaan na hindi ibibig, may ibibigay ng sanlibutan. Si Jesus nga ang ating tagapagligtas. Muli, God bless you and Merry Christmas to all our members. God bless you.